Everyone, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, yeah, so date for today, October eleventh, twenty twenty-three. So for today's video, tayo po ay mag-haul ng ating pinamili sa R G P I and grocery. Yan. So ito yung, ito yung mga products na mabilis mabenta dito guys sa Sari Sari Store. Yes, kumbaga pwede ko siyang twice a week. Yes, pwede akong twice a week mag-haul sa mga products na i-haul natin uh, order from grocery na total of three thousand six hundred sixty-eight point four five, and meron naman tayo dito sa R G P I na total of five hundred pesos. Super duper malaki yung discount ko dito kay R G P I kasi lagi silang may pa-promo or pa-discount. Yan, so kung yan, so blessed kayo pag meron din po kayong ahente katulad ni R G P I kasi yung mga prices ni R G P I is for distributor price. So tamang-tama at saktong-sakto sa mga sari-sari store na pang-retail kasi super duper ano ka, super duper makakamura ka. Ayan. So makakamura ka sa ahente mo, so mabenta mo rin siya ng mura. Ayan. So yung mga mga ano, yung mga sari-sari store mo, kumbaga yung mga sari-sari ka-sari-sari store mo, kumbaga yung prices mo is mas below kaysa kanila. Kasi nga, uh, yung ano doon, kasi nakuha mo nga siya doon sa mismong ahente na mas mura. Yan. So, yun po yung ano dyan, yun po yung pinakamaganda doon. Yan, kahit sari-sari store retail lang tayo, ang importante meron tayong taga-supply or ahente na nakukuha na natin na mas mura para mabenta din po natin ng mura. Kasi yung mga patong lang naman natin sa dito sa sari-sari store is kadalasan is twenty percent. Yun po yung pinakamataas. Yung iba is twenty-five percent. Pero yung pinakamataas na mag-mark up ako dito sa tindahan is twenty percent. Kasi yun po yung tamang pag-mark up dito <laughs> sa, sa, ano, sa Sari-Sari Store for retail price. Yeah. So for today's video, yan. So anyway, kung bago ka pa sa channel ko and hindi ka pa naka-subscribe, yan. So please do subscribe and tap the notification bell para ma-notify po kayo guys every time na meron tayong mga bagong upload, mga pakulong bagong <laughs> upload na video dito sa aking YouTube channel. Kasi dito sa YouTube channel natin, hindi lang about sari-sari store, about din po sa tutorial. Yes, tutorial for the beginning or mga beginners na gusto din po mag-content creator. Yes. So, let's start! R G P I!
Hello, madam.
<laughs> R G P I.
R G P I.
Order natin from R G P I. five hundred.
First order niya, madam.
Ano ho yan?
Distribution ng ahente.
Ah, ito.
Oo. Tapos, Tide, dose.
Okay, Tide.
Next ay Apple, yung bago.
Ah, bago. Okay, okay, okay.
Bago.
Head and Shoulder, bago.
Safeguard, lemon. Ah, lemon. Tide.
<laughs>
Tapos, Large at saka X L.
Okay.
Okay, that's all.
That's all for today's video.
Ayan, baka
For today, uh, October eleven, twenty twenty-three. So ngayon po araw ng Miyerkules. Yan. So ito po yung kauna-unahan nating deliver ngayon from R G P I. And then sumamay naman naman tayong deliver ulit kay Grocery. So sinakto ko na guys. Yan po ay binayaran natin na total of five hundred pesos. Kasama na po dyan yung mga promo-promo ni R G P I. Yung mga may discount. Yan. So ito guys, meron tayo dito. Uh, Pampers large and Pampers extra large. Yan. So iba-iba yung presyo niyan guys. Yan. So pag extra large, fifty-three point two four. Yan. So pag large naman is forty-eight point four zero. And then so meron tayo dito guys, Tide. Yan. So ito, super duper mabango yan. Yan. Pag winawashing mo yung damit mo, parang kang naka-downy. Kasi meron siyang Downy Garden Bloom. Yan. So meron siyang with Downy na siya. Yan. So yun po guys. Ang Tide naman is fourteen point zero four. So benta ko po niyan is seventeen pesos. Yan. So twin pack. Yan. So ito guys, meron tayo ditong Safeguard. Yan. So isang dosena na rin yung in-order natin sa R G P I kasi super duper mabenta yung Safeguard dito. So yun po ay four, uh, Safeguard. Yan. Safeguard. So yun po ay nineteen point seven two. Yan. So nagtaas na guys yung ano ngayon, yung Safeguard ngayon. nineteen point seven two. So benta ko naman po niyan is twenty-four pesos. Ang ating Safeguard. So meron tayo ditong isang dosena. So ito naman yung mga promo-promo. Ito yung kumbaga bagong ano ni R G P I. Yan. Garden Bloom. So yun naman po guys ay tig isa five point six eight. Yan. So pwede po natin benta ng eight pesos. And then so meron din po tayong Safeguard six point six three. Ito yung bago nilang Safeguard. Meron tayong bagong Safeguard. Yan. Ito po ay parang gold. Yan. So ang ano niya is Apple Fresh. Fresh Fruity Fragrance Dandruff. one hundred percent dandruff free. Yan. Ito po yung bago nila, Apple. Apple Fresh. Yan. So, ano natin to? Uh, testing natin to kung babango ba siya or uh, maganda ba. Yan. So, try muna natin bago tayo magkuha ng madamihan. Kasi ito po ay bagong labas. So, bago natin i-promote or i-suggest sa ating mga customers.
Grocery! Order natin guys sa grocery. Meron tayong isang box. Meron tayo dito isang paketeng Marlboro Red and Marlboro Lights. Meron tayong Mountain Dew and uh, Royal. Yan. So ito guys, ito yung buksan natin. Ito yung i-haul natin kung ano-ano yung mga pinamili natin sa grocery. Ito yung mga mabilis mabenta dito guys. Yan. So, kung napapansin natin, kadalasan dito is yung mga tinapay. Kasi yung mga tinapay po natin dyan, yan. So, kakaunti na lang. Mga ilang packs na lang. So, dito tayo guys. Yan. So, meron tayo ditong Hansel. Bentahan ko po ng Hansel ngayon guys is eight pesos. Meron tayong Kopiko Blanca. Ang bentahan ko po nito is nine pesos. Meron tayo dito guys, Kopiko Blanca Twin Pack. So, bentahan ko po nito is sixteen pesos. Meron tayo ditong Kopiko. Yes, only cash. Araw-araw, look for code inside. Wow! Meron pang pa-code-code. Yan. So, yung bentahan ko po nito is sixteen pesos. Meron po tayo ditong Kopiko Blanca. So, ito po ay nine pesos. Yan. Ito po yung mga single. Ito yung super duper mabenta kasi yung ating ano dyan. Yan. Kulang-kulang. So, yun po ang ating ano ngayon, display dyan. So, ito naman guys, meron tayo ditong Fudgy Bar. Bentahan ko po nito is eight pesos. Although, tumataas na to ngayon. Yes, tumataas na po yan ngayon. So, ito meron tayong Fudgy Bar. I think yung mga Fudgy Bar natin is nine pesos na yung ating bentahan. Kasi tumataas na rin po ang ating mga Fudgy Bar. Ito po, meron tayo ditong Fudgy Bar na assorted. Meron po tayo ditong Fudgy Bar na chocolate. Yun po yung super duper mabenta dito. Meron po tayong Hansel Choco. Yan. Ito guys, maganda kasi meron siyang free chubby. Yan. Free chubby siya guys. Oh, meron dito nakalagay. Yan. Five pieces. Free chubby. Ito yung super duper maganda to kasi may mga promo, promo, free, free. So, meron tayo ditong butter coconut. Yan. So, ito naman ang bentahan ko po nito is eight pesos na. Yan. Ang bentahan ko po ng Hansel, eight pesos din. Bentahan ko po ng Skyflakes, seven pesos. Yan. At meron din po tayo ditong Kopiko Brown. So, bentahan ko po nito is fifteen pesos. Ito po ay twin pack. Yan. So, kung napapansin nyo, ang ating mga deliver ngayon is tinapay and then yung mga iba't ibang klaseng kape. So, meron tayo ditong buttercream. Yan. So, tatlo in order ko ng buttercream kasi yun po yung super duper na mabenta dito. So, meron tayo ditong, meron po ditong dito, yeah, ditong dito. <laughs> Lucky Me Chicken. Chicken at chicken. Ito po yung bentahan ko po nito is eleven pesos. Yeah, bentahan ko po nito mga Meron din po tayo ditong pansit canton. Bentahan ko pong pansit ngayon guys is eighteen pesos. Yan. So ito po ay eleven pesos. Yan. So meron tayo dito guys. Bentahan ko po ng Royal twenty-three pesos, Mountain Dew twenty-three. Guys, ang ating vlog for today, groceries haul. Yan. So order po natin sa R G P I and Grocery. Thank you for watching. I hope nag-enjoy kayo at nakatulong ang ating video. Bye guys! See you on my next vlog. Bye! Yeah, so if you like this video, like, comment, and share. And kung bago ka pa sa channel ko, please subscribe and tap the notification bell para ma-notify po kayo every time na may tayong mga bagong upload na videos dito sa aking YouTube channel. Bye guys!